Kadeliver, may nag-comment naman po sa akin, bakit daw nawala yung kanyang silinyador doon sa kanyang sasakyan. Siguro ang tanong niya, parang walang pwersa, ganun siguro. Ganito po ang gawin mo. Doon sa iyong sasakyan kung nawala yung pwersa, hindi yung nawala yung accelerator. Una, subukan mo tanggalin yung air cleaner, yung ganito. Linisan mo muna. Pangalawa po, dito sa strainer, tanggalin mo po ito, dito. Di ko po alam kung diesel yung ano mo or gasolina. Kung diesel naman po, tanggalin mo doon sa ilalim ng injection pump. Tanggalin mo po yung ganito. Yung strainer. Doon lang po yun. Kadeliver. Madali lang naman po yun. Ganun lang po. Kung kayo po ay nasiraan, mga followers ng inyong sasakyan, pwede po mag-comment ulit kayo at tutulungan ko po kayo. Like and share na lang po. Salamat po.